What's up, Madlang people? Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako nga pala si Eliza, 44 years old, ang driver ng Dasmariñas, Cavite!
Ah, parang ang astig ni Mother, no?
Wow!
Oo, same level ng energy ni Tatay
Driver!
Parang magti-TikTok silang dalawa
Michael.
True.
ni Kuya Michael.
Na-happy ako pag nakakita ko ng mga ano, lady drivers. Di ba?
Yes po.
Naaastigan ako sa gano'n. Ang taray oh.
Ano po ba yung
Kahit tricycle driver, babae, nagdadrive, naaaliw ako.
ano po ba minamaneho nyo?
Four wheels po. Nagdi-deliver ako ng mga baboy, halaman, kahoy, tsaka po tao, pasahero po.
Oh. Tao.
Ah, tsaka tao.
Ang
<laughs>
Hindi naman sila magkakasama.
ganda ng mga kategorya.
<laughs>
Natakot ako, tao na yung dineliver niya, no?
Hindi naman.
Oo, pasahero lang.
Oo, pasahero.
Hindi mo naman dineliver yung tao.
Magkakasama daw sa isang sasakyan yung baboy, yung
Oo.
Minsan mix-mix.
kahoy, tsaka tao.
Oo, kasama din sa mga tao yung mga dayami.
Bakit?
At ang masakit doon yung mga tao ang nasa ilalim, ha? Yung mga dayami ang nasa ano. Okay.
Astig!
Nagkaroon na po ba kayo ng ano, asawa dati or...
Hiwalay po ako. Ako po ay single parent for 19 years.
Ah, okay.
19 years na po.
Single parent.
Wow.
19 years na po.
Ilang years na po kayong single, sir? 5. 19 and 5. Okay.
25 kayo nung ano, nawala.
Ako po ay nag-asawa ng after college po eh. Parang ano ba?
Early 20s. Basta ganun.
Parang ganun po.
Ah.
Masyadong maaga po. I was very young. I was like 21, 22.
Ay, ang ganda ng pagkakasabi niya.
Ganda. Oh, iba.
And I was like,
Hindi mo kaya yon.
Oh, yes.
parang rap ni ano ni Usher Dad. And I was like, yo.
Good gracious and bodacious.
Ayan ba yung sinasabi niyo sa mga pasahero niyo? Are you going down now?
I was like,
Hindi naman po. Opo. Depende po sa pasahero.
Ma para, I was like going down na.
hey, hey, hey.
Hey!
I was like, hey, hey, hey.
Eliza in the house.
Ah.
Ano pong pick-up line nyo para kay Sir Michael, Ma'am Ali, Ila, Ila, pam, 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 pam. Miss
Eliza.
Ate Eliza.
Eliza.
Michael, alarm clock ka ba?
Bakit?
Ginising mo kasi ang natutulog kong puso.
Yeah!
Oh!
Boom!
Damang-dama ko yung 15 years.
Husky. Talaga.
Damang-dama ko yung 15 years yung pagiging single mo.
19!
Diba?
Ah, 19.
19!
Naramdaman ko talaga.
Oo.
Nadama mo ba yung alarm clock?
Oo.
Oo.
Diba?
Michael, alarm clock ka ba?
Bakit?
Gusto mo paingayin kita? <laughs> Tapos Sir Michael, <laughs> yung alarm clock na lang siya bigla. Thank you. Elisa po ba o Eliza?
Maraming salamat po. Ano po?
Eliza?
Eliza, Eliza.
Eliza po.
Eliza.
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 Thank you po.
Thank you so much.
Eliza.
Eliza po.
Eliza.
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 Huwag ka na nga munang sumali. Nag-aaway-away mo na sa pangalan. <laughs>